Ayan mga ka-dragon. Ay, may pasalubong sa atin si La Tita.
Buksan mo rin, ante.
Buksan niyo ba kasi Si Lola muna.
Si Lola muna. Open.
Yung, yung ano, may pangalan dyan sa
Nakasulat.
Mad <laughs>
kwan.
Madonna! Let's see.
Oh.
Kain na, kain na.
Kain na tayo, guys! Good evening mga ka-dragon. Ayan, nako guys, na andito kami ngayon sa bayan. Ayan, inaantay lang namin yung aming bisita from Cavite. Yan guys, uh, ginabi na rin sila kasi um, tanghali na sila nakasampa ng barko. So ayan, naantay na lang namin dito sa McDo, nagpapasundo sila. Siyempre nagutom kami.
Cavite, pati States?
Uh, from ano sila, uh, Washington.
Washington.
Tapos balikbayan sila from Washington. So ayan guys, uh, nagutom kami, mag-McDo na lang kami at nakipark lang muna kami dito sa McDo. Abangan natin sila guys.
Ayan na guys, sila Tita Benita at Tito Ben. Sila rin po yung nakaraan.
Great po.
Na.
<laughs>
Naka-video ka na, tita.
Naka, binibidyo mo na kami, ah.
After one four hours na biyahe.
Ay, ayun si Uncle uh, Kuya, isusun mo.
Kaya nga po.
Oh.
Napagod sila magbiyahe.
Ay, ang hirap pala.
Ano guys, pabalik na tayo sa ano, barrio sa Monteclaro. Ayan sila Tita Benita.
Ala, walang daanan siguro. May meron na ba?
Ay, oo.
Ay, di ba kwan?
Night market.
Night.
Ang sinasabi na magaling dito sa nag-a-apply sa amin sa
Kaganda naman yung batang yan ah.
Meron pa ba rin, uh,
trabaho sa bahay.
Ay, ito yung sombrero niya.
Wow, yan na. Oh, yan, daddy, oh.
meron pa rin dragon fruit ngayon
Hindi, tinikman niyo sana kung ano.
Naku,
yung iba?
Okay pa?
last na pong bunga yan. Two weeks na po na nasa rep at tinabi po namin.
Tina tinabi lang po namin, nilagay po namin sa ref.
At ano,
Popot, dali.
Salamat.
sabi ko baka para matikman
Ay, Potpot! Good
Ah, bless.
niyo.
Ah, bless, dali,
evening!
Bless ka kay tita, ah.
bless.
Oh, ganda si Nani.
Bless kila tita.
Dalagang-dalaga na si Putput.
<laughs>
Tita yung dragon fruit.
Ay, come on. Come on, bless sa Lola,
Ah,
Bless na, bless.
bless.
bless, bless, dali.
Bless, halika, bless sa Lola.
Nahiya pa siya.
Nahiya. Iya, ikaw?
Uh, ano na, isa? Wala nang kasunod na?
Nahiya.
Tama na muna.
Tama na yan, ha?
Bakit ka tumatago?
Nakakadala na.
Mm, galing na ang popot.
Hindi na rin mainit.
Ah, very good naman.
Namiss ka niya raw. Hello, Ate Yang Yang.
Ayan guys, nagluto kami ng gulay.
Meron kami ng ulam. Wow, kain tayo lahat, hindi lang kami, ah.
Opo, sabay-sabay na tayo.
Kayo.
Sabay-sabay.
Ah,
Ay.
Ay, ay, kabit mo, ikabit, kabit.
Ay.
Look, oh, sige, uwi ka na. Sige.
Ang ganda ng bata. Halika, halika.
Halika. Si J D tulog na.
Bless kay la, tita.
Bless, bless, bless. Ang ganda-ganda mo na. Pero sabay, ay, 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 ay.
<laughs> Dito, ba't ba kayo mga ano dyan? Oh, dito, dito.
Hindi na ako mahiya.
Me,
Magkambal na ako, ah.
Hmm, wag daw kayong mahiya, sabi ni Tito Ben. <laughs>
sabihin mo, te.
Tagalog.
Te, sabihin mo, araw-raw eh.
Araw-raw iti Mindoro.
Araw daw eh.
Naggadayo.
Si mama po, kwan din, pang ganato.
Manjakons.
Sila.
Ano din po siya, kaya medyo marunong din po kami, kaya lang hindi, hindi masyado.
Araw daw eh.
Yang.
Pero Ilocano kayo, di ba?
Grabe na.
Ilocano kayo, yan. Ayos kayo Ilocano.
Si mama po kasi kwan siya, yung father side niya, pang, Pangasinan.
Guys, may meron daw cake dito sa loob. Buksan natin kung ano.
Wow.
Wow!
Two layer.
Sarap! Tuloy.
Para sa inyo.
Oo, dalawa.
<laughs> Tuloy.
Oh. Ay.
Di ba nung ano?
<laughs> Two layer nga, oh.
Nung hindi kami natuloy dito, kumuha na naman ako ng dalawa, kinain na namin sa bahay.
Yang oh.
Wow! Yummy!
Wow, S and R pa pala to. Social naman.
Yes! Ingrong? Wow!
Tikman natin guys, mukhang masarap.
Sarap talaga yan.
Chocolate chip ring cake.
Gusto mo pang isda dahil?
Lagyan mo yung konti.
Kape po.
Hindi mo dito.
Ilagay natin kape dito oh.
Magkape po muna kayo.
Kayo, sa iyo yan.
Ayan mga ka-dragon. Ay, may pasalubong sa atin si Latita.
Ah.
Wow. Ay.
Wow, may pag-grocery si tita.
Bahala na kayo na dyan. Yung mga ano niya. Pati people Yan lang.
Supply.
Yan.
Ito pang munggo. <laughs>
Mabentang munggo sa tindahan.
Opo. Yes, may mantika. Si coffee maker.
Ah, may mga
Ah, creamer pala.
may mga naka-ano, wrap na ano.
Oh, Auntie Ligaya, oh.
Coffee creamer.
Ay, oh, may ano po ba to? May pangalan po to?
May pangalan sa tinan mo nga kung ano yung mga napangalan ko. Pamili-pamili na sila dyan na ano.
Dan and Family. Ah, wala si Dan.
Dad and family.
Mamaya na po baka mag
April, Joanne, Dad, Isa, and Kuya. Yan.
Aisa and Family. Ay, Aisa and Family. <laughs>
Wow!
Ah, ito kay Auntie Ligaya.
Oh,
Pasok, isang pakite.
Auntie Ligaya, isang pakite.
Isang pakite.
Tingnan mo, bubuksan mo yung baka silang tatlo dyan nila.
Oo, oh, buksan mo, ante.
Buksan niyo po.
Thank you po.
Aisa!
Buksan mo. Buksan, ante.
Ayan, open mo.
No, di ka pa.
Buksan mo rin, ante.
Buksan niyo baka kasi
Si Lola muna.
Open, open.
Si Lola muna.
baka si Mi pinaghalo-halo ni Mi yung iba na ano, tingnan niyo.
Bomba.
Hindi ako makatulog. Ay, ako rin.
Kuya, kape, oh.
Ngayon ako sa tulog na yun.
Ah, wow! Sabi niya, wow!
Kuya Nelson, kape.
Open na yang, open.
Ano matakaw?
Ito, kape. Ay, asukal. Ne, nagado nga asukal eh.
Nahiya pa eh.
Pang kwan na, pang one month.
Ayaw niya po sirain yung Ayaw niya pong sirain yung balot.
Wow!
Dali, sabay tayo yan.
Bilisan mo!
Ha?
Bilisan mo. Kaya ayaw niya sirain yung balot. Gamitin niya pa daw sa ano yun eh. Christmas party.
Tignan mo nga kung binalot ni
Okay.
Oh, Greta and Joby.
Midian yung ano eh.
Ginger ale.
Yay!
Thank you po sa regalo, sa pasalubong.
Yan yan. Upi! Ante, bilisan mo yan yan.
Ito yung akin, oh.
Upi na daw, upi.
O, dali na. Yan, sabay tayo yan.
Sa akin. Oh, Joanne, Aisa. Ay, April.
Dad, ate, and kuya.
Yung isa dyan minsan eh, yung may pangalan na ano, dyan may
Bilisan mo, ante. Excited na siya.
Sino sayang mo?
Ganun naman na ante ah.
Ay, ito sa akin.
Pulutin mo na.
Ay, ito po yung baso.
Yeah.
Hmm.
Ah, may drawing na dragon fruit. Galing.
Wow.
Ano ba?
Thank you, thank you po.
Okay.
Wow.
Thank you po, ma'am.
Ah, basahin mo yan,
Dami.
Ay!
tag-isa kayo dyan eh.
Madonna talaga nakasulat.
Yung may yung ano, may pangalan dyan sa kwan.
Mad <laughs>
Madonna.
Sister.
Opo.
No? Kasing, where are you?
Yeah. Tingnan nyo, may pangalan dyan. Baka dyan si Manang ano.
Thank you very much. Tignan baka nandiyan din kay Ate Paseng.
Si... Ayan o, Tita Ligaya.
Gigi!
Yay! Thank you po.
Yan yung ganito.
Ba't nan nandyan?
Meron, meron ka ng
Hmm.
Hindi, naisama daw.
ano. Gaya daw.
Ligayante.
Pasing.
Ha?
Pasing.
Oh, Auntie Ligaya, oh.
Hindi baka yung isang nakalagay, yung ano, sino yan? Baka yung anak ni Dan.
April.
Ewan ko lang.
Ayan na.
Ha?
Wow!
Wow! Baka nandito. Yan nga.
Mm.
Parang ano.
Ante Ligaya, o, baso mo, oh. May pangalan mo yan.
Ay, ay, thank you, thank you po.
Aisa.
Wow! Oh, get mo yun. Oh.
Oh, Aisa.
Iba kay tita.
Ah.
Kunin mo, dali.
Stretchable yan, Manang. Ay, sister eh.
Hawakan mo. Wow! Say thank you po.
Greta.
Po. Thank you po.
Ah, yung yung oh, may baso na tayo.
Wow! Thank you po. Opi.
Ito, kun natin.
Ito na lang open natin.
Tignan ko lang kung magkapalit.
Open?
Rachel.
Open?
Pag nagkapalitan pa kayo, ewan ko na lang.
Okay, kan kay Rachel.
Pangkape sa ano.
May pangalan na yan.
Ayan na, malaki na yung pagkapehan nyo.
Ah, open na?
Ito yung kay isang to.
Upi daw, upi.
Open!
Hugas muna.
Upi. Oh, open na daw, upi.
Open! Dan and family to kay Dan and Rachel.
Upi. Ano ba itsura niyo?
Eh, sa iyo na yan.
Buksan nyo na yan.
Mukhang masarap to.
Marami na ako dyan ko eh.
Oh.
Ito sa ako na ba mga pangalan?
Wow! Wow!
Ang pasalubong ni Ate Popot.
Mahirap talaga buksan ito eh.
Wow!
Ang dami naman pasalubong ni Ate.
Ha? Ha? Ha?
Lagay ko na lang ito dito para may makukuha.
Ito, kay Popot ko. Wow!
Wow! Wow, ganda.
Wow! Sukat natin bilis.
Wow, may jacket ah.
Wow! Oh, come here.
Ganda ah.
Ayaw niya kasi isuotin.
Wow! Mangyak.
Hindi naman. Hindi mo naman isusuot eh.
Wow! Ganda naman.
Ganda.
Ang ganda naman.
Ay, kung ano dalitrato na.
No?
Ito nga, Peng.
Nine.
Isa ito, Peng.
This.
Wow!
Mm.
Wow!
Yay!
Ay, wow, wow, car, oh. Car, oh. Wow, car. Kay Gigi.
Yan kay God.
Bakit chacha yan? Ay, kay Papa.
Yang! Yang, oh, car. Ah, car.
Ay, ayaw yata magpabukas to ah.
Dan, ay, ay, mali tayo. Na, mali ako nang nabuksan.
Kanino yan?
Doon sa gam atoy.
Si.
Kaya pala dansan.
Siguro pag nabuksan mo na isang side, pwede mo na yan.
Kaya,
Dito na, doon na, kanya ito sa atin pala.
Ikutin.
Ginagawa
Sorry.
Mm.
Laro na.
Ayun.
Binuksan ni Gigi yung kanya.
Ganon?
Yeah, this is
Oh, Joanne.
Oo nga.
Baka na
Parang Costco eh, no?
Oh, Joanne.
Costco ganito rin eh.
Mm-hmm.
Alam, alam tayo ata ko.
Wow! Car! Ano bang nakalagay dyan?
Kay April yan.
Okay, camera girl.
Wow.
So, di ka pinaikot
Yan,
Okay, another box.
ka.
another box, guys. Ang sarap nung ano,
Oo, hindi na ako makatulog sa, hindi kami na yan.
tinapay.
Nagpapapirfect ako.
Ang sarap pag mahal. Ang sarap ng lasa pag mahal.
Ay, sa kwanto. Store.
Siyang yun ba?
Yang oh.
Wow!
Yang.
Yang daw, oh, tawag ko no?
Yang.
Bahala kayo na dyan sa mga bata. May preacher si, ano, si Balong at saka si Kun dyan eh.
Ne, ay, kala ko alak. <laughs> Ano to?
Si Soft drink.
Oh.
Oh, inumin niyo bukas. Kulot.
Ayun, okay.
Ay, ito po yung ano, daing.
Wow, daing oh.
Mm.
Mm.
Sarap oh.
May tinapapayata dyan eh.
Luto natin bukas.
Almusal, bukas.
Luto natin bukas. So, ayan guys, bali eleven fifteen na. So, umakyat na sila Tita Benita sa taas at na ano na rin, napagod na rin
Ay, sa loob.
Napasarap guys ng ano, kwentuhan.
sa biyahe.
Thank you so much sa pasalubong, Ma'am Benita at Kuya Ben.
Thank you Thank you po, Ma'am Benita.
Oh.
Kuya Ben.
Napasarap ang kwentuhan namin. Hindi namin namalayan yung oras. Mag alas dose na pala. Yan, kita-kits ulit tayo bukas mga ka-dragon.
Good night po. Good night, guys. See you tomorrow.
Good night, mga ka-dragon.
Good night po.
Yan, good morning mga ka-dragon. Yan. Ano, busy, busy na naman tayo guys. Dapat sa ano kami, tindahan. Kaya lang, parang uulan. Yan, maglulut na mag, nagkatay kami ng kambing guys. Yan, magkakaldereta tayo.
Tsaka pinapaitan at tsaka ah, kila kilawin na kambing. Ito yung request ni Uncle Ben.
Ano ko yung dating birthday mo, no? Natatakot ako magpa.
Yan guys, mahangin. Kaya naglagay kami ng harang dito. Ang iba tong panahon namin ngayon dito sa ano, Mindoro. Mahangin. Ayan ating mga titas. Oh.
Ay, dito wala. Ano yung dala?
Anong te? Ano yung ginaluto niya?
Ah, yung bituka ng kambing.
Nagtutukboong tayo?
Ay, ay.
Ano, nagpigsa angin.
Hello, Berje.
Na lang nga.
Laga pa mga Berje.
Lakas ng hangin. Gagawa pa naman sana tayo ng biko, guys. At para matikman ni Ate Virgie yung biko ng Mindoro. Masarap magluto sa Antipasing ng biko.
Oh, salamat, matitikman ko yung biko ng Mindoro. <laughs> Mga, uh,
<laughs>
Nagkakila-kila dyan.
ng ano, ikaw.
Masarap din po kayo maggawa ng biko.
Ah, hindi ako marunong marunong magbiko ng biko.
Ay, sa kakanin po, hindi po kayo masyadong marunong.
Hindi ako marunong.
Yan po si Antipasing magaling magbiko at si Auntie Ligaya. Pagluluto niya tayo mamaya.
So, ayan guys, nandito tayo sa Manuot. <laughs> O, di ba?
Kanina, kanina, kanina nasa, nasa bahay lang kami, nagbablog ako doon kanina.
Biglang nandito tayo sa Manuot.
Hindi na kami nag-sa balutan at nangihirapan ako magluto. Kasi wala akong mga gamit. Nandito na lahat yung aming mga kuwan, gamit.
Bili na lang tayo.
Kaya napilitan kami
Ano walang dala yung ano.
Ito yung ikikilayan.
Hmm.
Kape-kape. Habang nagagayat ng kambing. Yan sila Tita Benita pala ay ano, pumunta muna ng ano ng bayan.
Mabalin nyo ako aji kon at nila aji man adobo ni gisan. Nagagisa na sa ate doon.
Si ano si Sami makikita ko lang mo lang siya. Sa Maynila makikita.
Kalog na mo yan.
Kumakain kami na kon pinapaitan masarap.
Yan lang muna, malalaki ko lang.
Sarap oh.
Hmm.
Mm. Lagay ko lang doon.
Hmm, kunin ko lang na pagkatapos sa tubig.
Cheat day na naman to. Cheat day. Lagi naman cheat day.
Pinapaitan.
Pag magpulo yun siya.
Hindi kami nag-open ngayon guys. Kaya wala namang pasok.
Bali-bali, no?
Pero may mga estudyante dyan. Konti lang naman. Ito yung adobohin mo?
Ito ang ating adobo. Dalawang luto. Adobo at kaldereta. Pinapaitan at saka kilayin. Ano, dami natin ito.
Yun oh.
Ayan ang mga ating kaldereta. Lagay na natin yung ating gulay. Aray. Ayan.
Sarap tumalapot.
Oh, adobo. Ayan na naman ang mga be na malalilikot.
Painit ka muna ng mantika.
Ang gaganda naman. Ang ganda naman ni Papa.
Sabi mo, ako ang inyong lingkod, Matang Lawin!
Ah.
<laughs> Ha, Bibi? Didi! Didi, ah!
Ano binabili nun?
Lagyan mo yung chili dito sa lamisa.
Ayan guys, naka-close kami pero nagbebenta sila ng lumpia.
Sayang guys, ang benta.
<laughs> May bumili ng lumpia. Sarap ng ating kilawin. Kal- kilawin kambing. Ang sarap ng ating papaitan guys. J D.
Nakaskas niya yung number ko, hindi niya alam.
Ang galing na si J D.
Balik na naman, kaya natagalan na naman kami.
Wala nang ubo. Sarap po.
Oh, kilawin.
Hmm.
Okay na.
Yung malalaking ano,
Oh, pwede na pong kumain.
Kain na po kayo. Tanghali na.
Ayun na.
Tara na.
Habang-habang sumusunod yung suso.
Manganan!
Tabingan na yun. Diyos ko. Trauma. Dapat nagdala ka ng kun eh.
Kaya yung ano ya? Speaker mo?
Speaker. Sa inyo po yung speaker.
Sa inyo po, aba?
Parang si Kuya Johnny rin. May, da madala, may dala pa pong mic yun. Shout out Kuya Johnny.
Manganan, manganan! Aldawan!
Kayo mga pan.
Luwalon.
Go down.
Na, kayo? Saan sila ay?
Dali na, lapit na mga kababayan.
Ayun na.
Mga mga karuba.
Kababayan ko.
Ito yung karuba.
Yung si Daddy nandito.
Hmm.
Deng. Deng. Bye.
Sige. Ama, salamat po ng napakarami sa iyo sa patuloy na pag-iingat mo sa amin. Na malagi ang aming mga buhay at lakas. Patuloy namin maglingkod sa iyong banal na pangalan. Kibasbasan po ang mga pagkain ito, Ama. Magdulot ng lakas sa aming katawan. Patuloy namin gamitin sa mga paglilingkod po namin sa iyo. Ang lahat hinihiling po namin sa pangalan ni Jesus, amin pong tagapagligtas. Amen.
Amen.
Happy birthday
<laughs> Well, kayo po,
Sino?
Birthday ko po.
joke. Advance. <laughs>
Ay, ito na yung birthday ko. Ay, handa ko sa birthday. Charot.
Happy birthday ni Gigi.
Sabi mo.
Ay, ni Gigi ni ano?
Joke lang po. Si Ate Madonna.
April. Ha?
Ngayong November po.
Oh, sino, ano, siya, no?
Opo.
Sa ano po?
Hmm, siya?
twenty-one.
twenty-one.
Manganan!
Mga mga.
Let's see.
Kain na.
Kain na tayo, guys. Kain na kayo. Dito ka na. Oh, dyan na kayo ni Jose.
Wala kang slipper.
Maghugas muna ako ng kamay. Sige. Nursing. Nursing na na lang tayo. Kamat.
Si Papa ay hindi nagpunta?
Dito na. Kain na. Yung taga-camera naming maganda. Halika na.
Hmm, adapay ligdag.
Anong niluto mo, Virgie?
Alireg, impake lang.
Ito pang luto natin, Virgie.
Oo, sa ano.
<laughs> Ligdag, ige.
Alireg, kain na oh.
Yung ano ng mga bata yan.
Tawagin mo si Billy isa ah.
Yan si ano, oh.
Si Papa wala pa.
Yung bagis, yung bagis.
Yan ang magmangkok kayo. Kain na!
Pinapaitang suso.
Mm.
Kain po.
Yung bagyo na, anong pangalan?
Berbina.
Verbena, it's coming. So you guys save your money and save it to auntie, okay?
Verbena.
Yeah.
Binagyo ang lamisa, Berbina.
Pati ako na-okay na.
Kain po. <laughs> Dito ngayon, oh.
Ayun guys, nahuling matapos yung kwan.
We get together with the B F F sisters and auntie.
Siyempre, ano pa rin tayo, suso.
Ante, meron ka pang kwan dyan?
Suso pa rin ng ano, malupit.
Dito kami ngayon, kumain kami ngayon ng pananghalian na kambing.
Hmm, sarap ng laddag oh.
At saka may, anong tawag ba nito? Lagdag daw.
Laddag.
Lagdag.
Ano na nga yung sabi kanina sa laddag?
Ulam namin.
Ararawa ay.
So,
Ano na ilagdag?
Alirag.
alirog.
Arilog. Arilog.
Arilag.
Ngayon, balak namin na naman next year. Baka na ang kakatayin namin dito kasi last year, ang daming baka sa likuran.
Baka na daw sa susunod.
Na, lagi ng lawang.